For today's video mga chakador ay magigisa tayo ulit ng ampalaya. Igigisa natin siya sa bawang, sibuyas at kamatis. Tapos ang sahog niya ay yung ito, dilis at saka tong hipon. Umpisa na tayong maggisa mga chakadora. Mainit-init na yung ating kawali. Kaya ilagay na natin yung bawang. Una ay ilalagay natin yung bawang. Yung ampalaya guys, syempre binabad ko muna siya sa asin. Tapos, binabad ko sa tubig bago ko siya hinugasan. Yan, haluin lang natin yung bawang para hindi po siya masunog. Yes, naamoy ko na yung kanyang aroma. Kaya ilagay na natin yung kamatis at saka yung sibuyas. Halo-halo para hindi po siya masunog. Ngayon, ilagay na natin yung hipon. Pagkatapos ng hipon, lagay natin yung dilis. Masarap kaya to guys. Mailagay sa ampalaya. Siyempre, walang karne. Ayan muna yung karne. Laging tayong kumakain ng karne. Kaya ito yung gusto kong isahog. Ayan. Lagyan natin ng konting asin. Konti lang. Huwag tayong maglagay ng oyster sauce. Ngayon, ilagay na natin yung ampalaya. Ayan guys, nilagyan ko siya ng sili. Ay, haluin natin siya. Tapos lagyan natin ngayon ng all-purpose seasoning powder at saka yung paminta. Ayan na guys, lagyan na natin siya ng tubig para lutuin yung ampalaya.
Takpan na natin siya, guys. Ayan. Ito na po. Hindi pa luto yung ampalaya. Gusto ko kasi maluto ng maayos yung ampalaya, yung ganitong klase ng ampalaya. Tapos mamaya lagyan na natin ng itlog. So, tignan nyo yung sili, guys. Paluto naman na siya. Luto na yung ating ampalaya, guys. Nilagyan ko na rin siya ng itlog. Ayan. Dried na dried talaga yung sili niya, guys. So, pwede na nating <clears throat> tanggalin sa apoy yung kwan. So, luto na, guys. Thank you ulit sa panonood sa aking live, sa aking video. Bye!